Ito na nga guys, samahan niyo akong i-unbox itong Ambie Sound Earcuffs na nabili ko sa TikTok. Budol is real eh. O diba ang galing ko, ang ginamit ko, susi pangbukas nitong box. O at ito na nga, o nakita, malapit na natin siyang makita. Nabuksan ko na. Tanggal natin yung plastic. Ayan, tabi natin. O ayan, o tingnan nyo ulit. Okay, yan yung barcode niya. Ayan. So alam ko hindi nyo naman makikita. <laughs> Ayan. So, chine-check ko pa. Bubuksan na. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Ayan. Ang hirap naman nito. Ang hirap naman buksan. Ayan, hirap na hirap. Hmm. Ayun. Ayan na siya. Ayan yung tak yung lagayan niya. Yung mismong charging capsule niya. Ha? Charging capsule? Saan galing yun? <laughs> Palingon-lingon. <laughs> Ayan, makikita nyo. So, dalawang pair, ah, isang pares siya. Isang pang left and right. Mas maganda siya kasi hindi siya madaling matanggal sa ears. Kaya ko siya nabili. Maganda siya, good for online classes. Or halimbawa, nakikinig ka ng music habang nagre-rides. O yan, i-charge muna natin siya kasi wala siyang charge ngayon. So, hindi pa siya nag-open. Mamaya, i-connect natin siya sa Bluetooth. Then, check natin kung yung quality ng sounds niya is maganda. Ayan, meron din siyang cord. So, type C, pang charging. Pwede mo siya i-connect direct sa U S B, sa, ano ba to? Charging outlet ba yan? <laughs> Ayan, tapos manual. Ewan ko lang kung maintindihan niyo kasi nakasulat dun sa manual is Chinese. So, hindi ako nakakaintindi, hindi rin ako <laughs> nakabasa ng Chinese. So, try natin kung... Oh, ito na nga, oh, na-charge na. So, trinay ko na siya sa tenga ko kung kasya. At yun, maganda.